Paano kumuha ng Pag ibig number online gamit ang cellphone? Bago po tayo magsimula sa ating tutorial, huwag pong kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Una, punta po tayo sa ating browser tulad ng Google. I-type po natin ang Virtual Pag-ibig. I-click ang Pag-ibig Online Services. Basahin po ang data privacy. Pag okay na, i-click ang maliit na box. And then, piliin po natin yung proceed. I-click ang Be a Member. I-click ang Register. I-click ang Continue. Makikita po natin dito ang online membership registration. So dito po guys, ilalagay po natin ang ating last name or apelyido, first name or pangalan, middle name or panggitnang pangalan, at kung wala ka man pong middle name, i-click nyo lang po yung maliit na box. So ganyan po ang makikita nyo guys pag chinek nyo po yung maliit na box. So kung meron naman po kayong middle name, wag nyo na pong pindutin po yan. Ang susunod po ay ang date of birth. So dito po guys, meron po silang format. So mauna po yung month, date, at saka year ng inyong birthday. Pindutin nyo po yan guys para ma-set nyo po ang inyong birthday. Once na maset po natin ang ating birthday, dito na po tayo sa baba. So may makikita po tayong code. Gagayahin po natin itong mga code na ito dito sa box na enter the code here. Guys, pag hindi nyo po naintindihan yung code na binigay ni Pag-ibig, pwede po kayong mag-request ng panibago. So pipindutin nyo lang po yung can't read, try different words. So kopyahin lang po natin itong code. Once na okay na, i-click po natin ang submit. So yan guys, makikita na po natin ang online membership registration. So ipi-fill out po natin lahat ng nandito katulad ng member information, others information, address, contacts, heirs, member category, employee history, at saka summary. So una, sa members info po tayo guys. Pag-ibig ID, so automatic po na may nakalagay na pong information po dito. So ang next ay ang member's name. So dapat po guys, ang nakalagay dito ay yung pangalan natin sa ating birth certificate. If same lang din naman guys yung pangalan natin na nakalagay sa taas, i-check na lang po natin yung maliit na box na katabi ng check if same as above. Next guys is ilagay po natin yung pangalan ng ating father at mother. Paano naman po if walang pangalan ng father sa birth certificate? Okay lang po yan guys. Pwede po nating hindi lagyan yung information about dito sa father. So dun na lang po tayo sa mother. So ang ilalagay po natin na pangalan ng ating mother ay yung kanyang maiden name.
Ibig sabihin po, yung pangalan niya po or apelyido niya nung pagkadalaga. Once na mailagay na po natin ang pangalan ng ating father at mother, i-click na po natin ang next. At mapupunta na po tayo sa other information. So dito guys, makikita natin yung date of birth. So may nakalagay na po. So next is place of birth. So i-click nyo lang po yung click to get place of birth. Pag outside the Philippines ka pinanganak guys, i-click mo lang po yung maliit na box na katabi ng if birthplace is outside the Philippines. Pero kung dito ka lang po sa Pilipinas pinanganak, i-click mo po yung select region. Once po na maklik natin ang select a region, magpapakita po ang iba't ibang region ng Pilipinas. So pili lang po tayo guys. Once na may mapili na, i-click po ang done. Next, select a province. Piliin nyo lang guys kung saang probinsya kayo pinanganak. And then, click done pag okay na. Select a city or municipality. Once na makapili na, i-click po ang done. And then click OK. Next, dito na po tayo sa sex or kasarian. So kung ikaw po ay lalaki, piliin po ang male, at kung ikaw naman po ay babae, piliin po ang female. Next, height. Dapat po yung lalagay po natin is by centimeter. And then yung weight is by kilogram. In case po na hindi natin alam yung ating height at saka weight, pwede naman po natin hindi lagyan. Optional naman po yan guys. Next, ilagay po natin kung meron po tayong TIN number, SSS ID number, GSIS ID number, CRN or Common Reference Number. Kung wala pa naman po tayo guys, skip nyo na lang po yung part na yan. Next, civil status. Kung hindi ka pa po kasal, piliin po ang single. If kasal ka naman po, piliin po ang married. Next is spouse. So paki-take note po guys, dapat ang ilalagay po dito is yung pangalan ng inyong asawa nung dalaga pa. So dito sa baba guys, may mababasa kayong frequency of membership savings payment. Pag ang payment po natin ay hindi through payroll, yung payroll po is yung kapag nagtatrabaho po tayo, yung company po yung magbabayad through salary deduction. Pero kung self-employed ka or may business, piliin nyo lamang po or i-click nyo itong part na to. Piliin nyo lang po guys kung kailan kayo magbabayad ng inyong Pag-ibig savings. So meron po tayong monthly, quarterly or kada 3 buwan, semi-annually or kada kalahating taon, at saka annually kada isang taon. Pag okay na, i-click ang next. So mapupunta na po tayo sa address. Permanent address, ito po yung address kung saan na po tayo mag-i-stay po talaga hanggang sa pagtanda natin. So ilagay lamang po natin guys kung ano yung meron po tayo. Katulad po niyan, Block number, lot number, phase number. Sa inyo po kung ano po yung mga available, yun po yung lalagyan po ninyo. Kung wala po, hayaan nyo na lang. Next, i-click po ang Get Zip Code. And then, i-click po ang Please Select Region. And guys, piliin nyo lang kung saan po kayong region ng Pilipinas. And then, pag okay na, i-click po ang Done. And then, next is select a province. Pag okay na, i-click po ang Done. And then, next is select a city or municipality. Pag okay na, i-click ang Done. And then, okay. Next, present address. Guys, kung parehas lang naman ang permanent at saka present address, i-click lang po ang maliit na box na katabi ng check if same as above. So yan guys, automatic na pong meron na po tayong present address. Same po siya sa permanent address po natin. Next, preferred mailing address. So dito guys, may tatlong pagpipilian. Ito ay ang present home address, permanent home address, employer or business address. So nasa inyo na po yan guys kung ano po yung pipiliin po ninyo. So sa akin, yung present home address. And then i-click po natin ang next. Yan guys, napunta na po tayo sa contacts. I-click po natin ang enter email address. So dito guys, i-enter lang po natin yung ating active na email address. Para ma-confirm po ang ating email, i-type rin po natin or i-enter po dito sa baba. And then click OK. Next, ilagay po ang telephone number kung meron po. Or kung wala, ilagay po ang cellphone number katulad po nito. Pag okay na, i-click ang next. So yan guys, mapupunta na po tayo sa heirs or tagapagmana or ating mga beneficiaries. Click nyo lamang po yung add heirs. So dito guys, ilalagay lang po natin ang ating relationship. Halimbawa po, father, and then yung kanyang date of birth. Lalagay din po ang kanyang apelyido, pangalan, at saka middle name. Pag okay na, i-click po ang save. If meron pa po kayong mga i-add na tagapagmana or beneficiaries, i-click nyo lang po yung add heirs. Pag okay na po lahat, i-click nyo po yung next. Next, member category, i-click lamang po ang select category. Piliin po natin kung tayo po ay employed private, employed government. So, scroll up nyo lang po guys kung alin po yung ating category. So, kung wala po kayong trabaho, i-click nyo lang po yung unemployed. So, once na may mapili na, i-click lang po ang done.
Pag okay na, i-click po ang Next. Employment History. Dito guys natin ilalagay yung pangalan ng company na dati nating pinapasukan or kasalukuyan po nating pinapasukan. I-click po ang Add Employment Detail. Dito po natin ilalagay yung pangalan ng company, office assignment. Piliin po natin kung ito nga po ba ay head office or nasa branch lamang po. Ilagay din po ang employed from, ibig sabihin po kung kailan ka po nag-start sa company ito, at employed to kung kailan ka po umalis or nag-resign. Present naman kung kasalukuyan ka pang empleyado sa company ito. Ilagay din po ang address ng company. Pag okay na po lahat, i-click po ang Save. Pagkatapos po niyan, i-click na po natin yung Next. So yan guys, nasa summary na po tayo. Makikita po natin dito ang Submit Registration. A friendly reminder lang guys, bago natin pindutin yung Submit Registration, i-double check muna natin lahat ng information na nilagay po natin. Ang gagawin po natin guys, i-click po natin lahat ng tabs. I-check po natin isa-isa kung tama po yung mga information na nilagay po natin. Pag may mali po, i-edit po natin. Check po natin ng maigi guys, kasi balang araw pag nag-loan po tayo or in-avail po natin yung ating benefits, baka magka-problema if may mali. So mas maganda po na ma-check po natin ngayon na para iwas po problema in the future. Pag okay na lahat guys at tingin mo ay tama na lahat, i-click ang Submit Registration. After po nyan, may marereceive na po tayo na successful registration page. Dito po natin makikita yung ating registration tracking number. So, inote na lang po natin guys dahil after 2 days or 2 working days, mabe-verify po natin yung ating permanent Pag-ibig ID number through virtual Pag-ibig. Gagawa din ako guys ng separate video regarding sa pag-verify ng ating permanent Pag-ibig ID number. Hanggang dito na lang po ang ating video tutorial. Sana po ay nagustuhan nyo guys. Please pa-click na lang po ang like at pa-share na rin po sa iba. Maraming salamat! Bye!